Kaninang eleven ng umaga. Itong satellite image natin kasi ay ten A M. Pero kaninang eleven ng umaga ay nag, uh, totally lumabas na ito ng Philippine Area of Responsibility. Sa kaninang alas diyes ay nasa two hundred thirty-five kilometer ito west ng Itbayat, Batanes at may lakas ng hangin malapit sa sentro na one hundred kilometers per hour at pagbugso o, o biglaang paglakas ng hangin na one hundred twenty-five kilometers per hour. Ito ay nagmo-move west-northwestward sa bilis na fifteen kilometers per hour. Ito ay may kabilisan at kapag less than ten kilometers per hour yung movement nitong bagyo, yun po yung kinoconsider natin na mabagal na movement ng bagyo.
Alas otso ng gabi sa ginawang pag-iikot ng U N T V News and Rescue Teams, isa-isang nakita ang kalagayan ng panahon sa dako ng Timog at Hilagang Luzon. Sa kuhang video ng U N T V News and Rescue Team sa Ilocos Norte, makikita ang pabugso-bugsong pag-ulan sa Barangay Riuing, Laoag City. Hanggang sa nagtuloy-tuloy ito at lalo pang lumakas bandang alas nuwebe ng gabi sa kaparehas na lugar. Pagsapit ng madaling araw kanina, hindi na nagpaawat ang Bagyong Crising sa pagpapakawala ng malakas na ulan. Makikita ito sa videong ibinahagi naman ng grupo mula sa Ilocos Sur sa dako ng Pidpid, Santa Cruz, Ilocos Sur. Nagtuloy-tuloy na ito hanggang sa sinabayan na ng katamtamang lakas ng hangin. Hindi rin nakaligtas ang probinsya ng Laguna sa malakas na ulan dulot ng pinagsamang habagat at Bagyong Crising. Mula South Luzon Expressway hanggang Cabuyao, Laguna, malakas na pag-ulan ang sumalubong sa grupo ng N A R. At sa pagputok ng liwanag, dito na tumambad sa grupo ng U N T V News and Rescue Cagayan ang makapal na putik sa dako ng Zone four, Manig, Hacienda Intal, Baggao, Cagayan.
Hindi nakaligtas sa malakas na ulan ng National Capital Region. Base sa pag-iikot ng News and Rescue Team, nagkaroon ng pagtaas ng tubig sa ilang lugar sa Metro Manila. Gaya sa Maynila, kung saan umabot sa gutter deep ang tubig kaninang madaling araw. Makikita sa video, hirap makadaan sa Taft Avenue ang maliliit na sasakyan gaya ng motorsiklo. Hanggang alas otso ng umaga ay ganito pa rin ang sitwasyon partikular sa area ng Malate. Apektado rin ng malakas na pag-ulan ang Navotas, partikular sa N B S S Kaunlaran. Bumuhos rin ang malakas na ulan sa bahagi ng Valenzuela City kaya nagkaroon ng pag-iipon ng tubig sa ilang kalsada. Hanggang kaninang alas sais ng umaga, gutter deep pa rin ang tubig baha sa bahagi ng Dalandanan Road. Naranasan din ang malakas na pag-ulan sa Malabon. Sa kahabaan ng M H Del Pilar sa Tugatog, ilang maliliit na sasakyan ang hirap ng makadaan dahil sa taas ng tubig. Gutter deep na pagbaha ang naranasan sa Concepcion, Malabon.
Malakas na ulan rin na may kasamang pabugso-bugsong hangin ang naranasan ng mga motoristang dumadaan sa north at southbound lane ng Kalayaan Bridge papuntang B G C Taguig City at Pasig City.
Inihahanda ng D O H OpCen ang mga gamot, medical equipment at health emergency response teams para sa mga rehiyon na tinatayang maapektuhan ng bagyo. Nakaantabay naman ang National Emergency Hotline nine one one at local emergency hotlines para sa mga mangangailangan ng tulong.
Disaster-prone ang Pilipinas, kaya mahalaga ang may sapat na kaalaman at kahandaan sa kalamidad, sakuna at emergency. Ito ang binigyang diin ni Vice President Sara Duterte sa kasagsagan ng nararanasang Bagyong Crising. Ayon sa Vice Presidente, bilang isang individual dapat alam mo kung ano ang mga posibleng mangyari sa iyong lugar, gaya ng pagbaha, lindol, pag ng bulkan at iba pa. Dagdag pa nito, importante talaga na mayroon ding emergency kit o go bag na nakahanda.
Dahil sa pag-ulang nararanasan, itinigil muna ng Philippine Coast Guard ang isinasagawang search and retrieval operation ngayong araw. Dahil na rin sa epekto ng habagat na pinalakas ng Bagyong Crising. Ayon sa P C G, bukod sa mahihirapan ng mga diver sa gitna ng lawa, nagiging malabo rin sa ilalim dahil nabubulabog nito ang mga burak. Nauna nang sinabi ng Department of Justice na handa silang ipatigil ang operasyon kung may pagkakataon na manganganib ang kalusugan at kaligtasan ng mga diver. Samantala, ayon naman sa State Weather Station na PAGASA, makararanas ng moderate to strong winds ngayong araw sa Calabarzon Region, kabilang na nga ang lalawigan ng Batangas.
Batay sa request, pinapahold muna nila ang pagpapasya sa kanilang hiling dahil naghihintay pa ito o naghihintay umano sila ng mga dokumento at impormasyon upang suportahan ang aplikasyon. Sinabi ng abogado nitong si Nicholas Kaufman at ng defense team na sinubukan nilang kumuha ng ilang partikular na impormasyon mula sa undisclosed source. Nanghihingi pa rin umano sila ng independent assessment na may kinalaman sa kaso.
Mayroon ng kanya-kanyang wishlist ang ilang senador sa magiging talumpati ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address sa July twenty-eight. Sa magkakahiwalay na panayam sa mga nagdaang araw, isa ang online gambling sa mga isyong nais marinig sa SONA ng mga senador. Ni Senador Joel Villanueva, total ban din sa online gambling.
Well, ang expectation mo, number one, ma maban ng totally itong online gambling.
Dapat yung ating pagka-vulnerable na tinatawag, dapat yung ating pag-akma ng ating pamumuhay uh, ayon sa mga bagyo at baha. Eh, ang tagal-tagal na nangyari ito eh, pero hindi pa uh, nasasagip.
Wala na anyang expectation sa gobyerno.
Ayaw ko lang umasa. Um, kuwan na lang ako, nag-hope na lang ako na uh, mag-focus sila na pagandahin ang buhay ng Pilipinas. Yun na lang ang aking hope.
Walang dapat na ikatakot mga dayuhan na nagpaplano mag-aral dito sa Pilipinas. Sa press conference kahapon sa Malacañang, sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na bumababa na ang naitatalang mga krimen sa Pilipinas, kaya't masasabi ng pamahalaan na mayroong improvement sa seguridad sa bansa. Ito ang naging sa palasyo ng matanong sa kanilang reaksyon hinggil sa inilabas na babala ng China kung saan pinag-iingat nito ang mga Chinese na nagpaplano mag-aral dito sa Pilipinas.
Vice President, hindi dapat ituring na spare tire. Pagiging Vice Presidente, kasing halaga ng papel ng isang pangulo ayon sa Office of the Vice President.
The vice president should be as prepared as the president. Should anything happen to him, who assumes the responsibility? It's the vice president.
Apat hanggang anim na senador payag i-convene ang impeachment court sa August four ayon kay Senator Joel Villanueva.
Mga suhestyon ni Vice President Sara Duterte handa umanong pakinggan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Budget ng O V P hindi hinahadlangan ayon sa Malacañang.
Hindi po ito uh, tinatanggihan at uh, hindi po sinasara ng Pangulo ang pintuan sa Vice Presidente. Lahat po ng maaari ang suhestyon na makabuluhan ay tatanggapin po yan kung ito naman po ay makakatulong sa taong bayan.
Whoever the vice president is, keeping her out of the loop or uh, not being able to, to provide funds for her projects and programs, not being able to support the vice president is a great disservice to the country.
Nasa isang daang Pilipino, nasa scam hub pa rin sa Myanmar-Thai border ayon sa D F A.
Ang tingin namin ngayon, uh, there are about maybe close to a hundred or maybe ninety to a hundred na nasa uh, uh, tawag niyon, scam farms doon sa uh, Thai-Myanmar border.